Isang magandang gabi, mga kaibigan, mga golden. So nandito tayo para mag good reaction at honesty, no? Magre-react tayo dun sa mga kabataan na kagaya nito na kumbaga nakakatulong sa bansa or sa ating bansa, sa kalikasan, sa lugar nila. So ito yung dapat tinutularan, teamPH, no? Tinutularan dahil sa kanilang o sarili nilang money, no, para bumili ng plastic, garbage, and mga equipment para sa kanilang paglilinis, no, paglilinis ng kalsada or mga basurang naka-imbak sa kanal, no? So ito dapat ang tinutularan ng hindi lang naman sa ano, I mean sa mapakabataan man at lahat ng tao. So yun ay napaka malaking ano nila, ambag sa lugar nila at sa bayan, sa bansa, no, na merong mga batang talagang malaki ang tulong nila dun sa part na yan dahil sa kumbaga sa kanilang ginagawa, no, nakakatulong pa sila at nag-i-enjoy pa. So dun sa part na yan is talagang literal ang basura madumi at mabaho at lalo na sa, I mean sa kanal, no? Pero hindi nila iniinda, bagkus ini-enjoy nila yung ginagawa nila. So shout out sa teamPH, no? So disclaimer, this is my good reaction, honesty sa aking nakikita but also observe sa aking observation sa dito sa ano, sa video na to. So nakakatawa kasi sa kanilang ginawa na talagang ano ka, I mean mapapawa ka dahil sa kanilang ginawang paglinis, no, ng kanal or ng bakuran sa gilid. So nakaka-amaze at sa kanilang mga ginagawa doon sa part na yan na dapat ay tinutularan, na dapat ay tularan ng mga kabataan, no? Bagkus gumawa ng ano, kabutihan, huwag yung ano doon sa ano, makipagbasagan ng ulo, makipag-away, makipag chismis o ano pa man yan. Tumulong, no? Tumulong sa ating lugar o tumulong sa mga gawain ng pamilya, no? So, yun ay nakakatulong dun sa part na yan. So, dapat is nakakatulong tayo or itong mga kabataan to, teamPH na. So, napakasaludo din kasi mga ano ba to sila, I mean, mga kabataang talagang tama yung ginagawa nila from way na makatulong sa kanilang lugar. At maraming natutuwa dito sa mga batang to dahil nga, diba, napaka ano to, yung maamoy, basura or nasa ilo, nasa kanal or sa part ng mga sa gilid. So nalilinisan nila at nakakatulong sila sa kanilang lugar. At talagang yun ay dapat natularan because gumawa ng tama, gumawa ng mabuti, no? Kaya deserve nilang may gantimpala, no? So sa kanilang lugar, no? So napaka ano yan, napaka deserve naman nila talaga dahil nakakatulong sila sa kalikasan at sa bayan o sa lugar nila na ano, malinis ng mga tinatapon na basura or ng mga kalat ng mga kapwa nila, no? So yun, makikita nyo dun sa part na yan, talagang nai-enjoy nila yung ginagawa, at the same time is nakatulong at talagang deserve nila sa mga, I mean, mga nagpa-follow sa kanila, no? The follower, no? So shout out sa mga teamPH, no? So mga batang ito ay soon is magtagumpay sila sa kanilang hangarin but also is sa kanilang mga pangarap sa buhay, no? At tuloy-tuloy lang and at huwag lang mawala ng pag-asa. Kahit ako, hindi ako mawala ng pag-asa din sa ginagawa ko sa aking pag-vlog dahil basta wala naman akong inapakan. I mean, nai-enjoy ko at ano, I mean, dun sa mga part na yan, nandyan na rin talaga yan sa buhay. Naging ano yan, motivasyon at bibigyan ng kalakasan, maging tibay, no? So, at lalo naman na hindi tayo kinakalimutan at lagi tayong sinasama ng Lord sa lahat ng oras and sa ating mga ginagawa. At samahan natin ang ating mga pinagdadasal at pagdasal At activities. Nagtitiwala sila para sa taas, no? So, siya yung the best na happy Milos. Hindi ka naligaw at iala ng oras. And syempre dun sa part na yan, marangal ang kanilang ginagawa, nakakatulong pa at kung tingin nyo is naming kalat dyan sa mga part na yan is nakakaano yan. May iba na nababara sa kanal or yung iba naman maano sa mata, no? Mainit sa mata. Kumbaga, kaya nga umiinit or naging polluted yung ating mundo dahil nga sa mga pinagtatapon nating basura at yung mga pinaggagawa natin sa part na yan. Tingnan mo yung mga part na yan. Yung before na dumi, ngayon malinis na, nilinis nila. At nakita natin yung kanilang ginagawa, mga kabataang pag-asa ng bayan, no? Pag-asa ng ating bansa. So, talagang galing, no? Galing, no? So, salute, no? Dahil sa kanilang marangal na ginagawa, no? At sinasamahan nila ng enjoy, nai-enjoy nila yung ginagawa. At meron silang mga equipment na gaya ng ano, yung kanilang protection, no? Mga kuan, PPE, no? Para sa mga ano nila. So, tignan nyo yung mga buhay na, mga ano na yun, ano? So, napakadumi at maraming basura, kalat at talagang ano, yung kanilang mga dedications, no, sa kanilang ginagawa. Talagang sinasalita at sa gawa at ini-enjoy nila. Mga hindi sila nabibitin sa part na yan is ginagawa nila. Ini-enjoy at sinasama ng mga funny or joking or something, nagpapatawa. So, masaya dahil nga sa part na yan is nagkakaisa sila. At magkatutropa yata to sila, no? So, diba? So, tignan mo dati madumi, ngayon, malinis na. So, malaking ano yan. Lalo na sa kalikasan natin sa part na yan. So, yun, makikita nyo na part na yan is, ayun na. Marumi ngayon, malinis na. Pak na pak at good na good yan, mga kabataan to. Sana ay magtagumpay kayo sa mga pangarap niyo at sa inyong ginagawa. Tuloy lang kayo ganun. And Sa ano na yan, sa actual talagang masilan, maraming oras na maibigay o magagawa. Tapos, siyempre, tutulungan sila. So, mapapadali yung mga ginagawa o mga gagawin. Kung isa lang, talagang masilan at matagatagal. Pero kapag pinagsama ang isa hanggang sa lima o 10, mas mapabilis ang mga gawain. Gaya nito, no? Papadali nila dahil nagkakaisa sila. Iisa lang yung kanilang layunin dun sa part na yan. Yung kanilang makatulong at makatulong sa kanilang lugar, no? So, makikita niyo is nandun talaga yung kanilang puso. Yung handang tumulong at handang magbigay ng inspirasyon sa bawat isa, maging sa mga kabataan. So, yan, makikita niyo mga part is talagang mabilis, no? So, yan, makikita niyo dun sa mga part na yan na madaling araw naman sila. O tanghali yata to. Linisan nila ang kanal at yung mga barado. So, kita ko siya before, madumi, and after, ito na, malinis na sa part na yan. Nakakatuwa na may mga kabataan talaga na gusto or nakakatulong sa lugar niya or sa bayan at sa kalikasan at sa kanilang ano, lugar, no? Yun sa mga part na yan. So, yun lang, nakaka-good vibes, no? So, nice. Para ako, patuloy pa rin, no? Sa mga part na, siyempre, nandyan naman yung mga pagod. Pero, hanggat may pag-asa, hanggat buhay, at kasama si Lord, eh, magpatuloy ang ginagawa na simulan. Ay darating ang tamang panahon, ibibigay ni Lord yung mga pinagdadasal o hiling o yung mga pinaggagawa mo sa buhay, especially sa pangarap mo. Talagang ipagkakaloob niya. Huwag lang sumuko. Di bale nang umiyak at di bale nang magpahinga kaysa naman sumusuko sa buhay. Kumbaga, hindi tayo habang ganito, no?
Kumbaga gusto nating umangat, umasenso din, matupad yung mga pangarap at sa buhay, siyempre sa pamilya, at makatulong sa mga tao natin, makatulong at makapag-share ng blessing at makapagbigay din natin ng inspirasyon sa iba, lalo na sa oras ni Lord na kanyang bibigyan natin ng laan ng panahon sa Lord para makipag-usap at magdasal at mga laban lang sa buhay. So yun lang mga kaibigan at mga kapatid. So yun lang ang aking good reaction at honesty. Kung nagustuhan nyo ang aking content, ang aking mga sinasabi because of my heart, no? Kung ano yung nakikita ko sa observation sa video na to, saka teamPH, no? So kung hindi pa kayo nakasubscribe, click the bell button para lagi kayong update sa aking mga vlog, mapaluma man o pabago. So lagi lang kayong suporta at makatulong sa akin. So at salamat sa mga naka-appreciate mula noon hanggang ngayon. So marami pong salamat sa lahat. And God bless you sa lahat. At sabay-sabay tayo mangarap sa buhay at magtagumpay na hindi sumusuko at patuloy lang. At syempre, magbibigay ng oras kay Lord at mag-aral ng salita niya, the Bible, para magbigay sa atin ng lakas araw-araw. Lahat ng ating mga pangarap, lahat ng ating gagawin ay pagkakatiwala natin sa ating Panginoon, sa napakadakila ni Lord. So salamat sa lahat. Maraming salamat po. At sige lang. Ito lang ang aking vlog. And I hope na manood kayo ng long vlog or live sa aking mga live at vlog, no? Sa lahat ng aking mga content na gagawin. So maraming salamat. Isang malaking pasasalamat sa lahat. Talagang sobrang thankful talaga. So God bless you sa lahat. At yan lang po ang aking good reaction honesty sa teamPH, mga kabataang pag-asa ng bayan, pag-asa ng bansa, ng lugar, o maging pag-asa ng lahat sa pag-uunlad at maging mabuting tao, no? So yun, kapit lang sa mga pangarap, kapit lang din sa ating dakilang Diyos na buhay na walang humpay at walang katulad, napakabuti. Dahil mauunawaan ka at maiintindihan ka ni Lord at hindi ka iiwan. Sasamahan ka sa hirap at sa buhay, no? Maraming salamat and bye-bye. Peace out.
I'm in love with you. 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 I'm in love with you.